Hey guys! So good morning! Paano nga ba mag-ipon sa tindahan kung dito lahat kinukuha yung pang-araw-araw ninyo at walang ibang trabaho kundi itong pagtitindahan lang? Number one dyan ay dapat alam mo ang percentage ng dinadagdag mo sa lahat ng paninda mo. Kunwari ako, example natin, 20%. So sa 20% na yon, dapat hindi ka dapat mag-exceed doon ng pagkuha sa tindahan dahil mababankrupt ka nga. Sa 20% na kita ko, ang 10% doon dapat ay pambayad ng utang at nandun na din yung ipon or nandun na lahat ng mga binabayarang bills, tuition, and everything and all. Lahat ng mga bayarin nasa 10% dapat. Tapos, nasa 5, di ba 20% yun? So, 10 ay pangbayad ng bills, pambayad ng lahat-lahat. Lahat ng bayarin ay nasa 10%. Sa 5% naman, guys, ito yung 5% na maglilimit ka sa tindahan mo ng pagkuha ng product. Kasi hindi pa yun nakasama dun sa 10%. Yung 5% dapat ilimit mo. Kunwari, ang daily benta mo lang ay 1,000, tapos kumukuha ka sa tindahan ng above 100, eh, malulugi ka talaga doon. So, kung 1,000 ang benta mo sa per day, 5% lang doon ang dapat mong kuhanin, which is 50 pesos lang per day. So, kayo na bahala na mag 5% doon sa benta nyo per day. Tapos, guys, yung natitirang 5%, yun naman ang ginagamit natin na iniiwan sa tindahan para lumago at mapaikot pa natin yung tindahan. Kahit na 15% doon, eh, kinukuha natin ng... So, para sa akin lang yun, guys. Ayan. Sana nakatulong sa inyo and please subscribe to our YouTube channel. Ayan. So, nakabihis ako ngayon at mag-grocery ako. So, late na nga. <laughs> Ayan, inuna ko pang nag-vlog. Bye, guys!